Ako po, ngayon, paglabas ko sa bahay, hindi ko, wala naman ako nakikitang saksakan. Pagpunta ko dito sa palengke, wala naman ako nakikitang snatching. So,
About this, parang parang hindi rin po siguro nga makatotohanan yung sinasabi ng P N P na bumababa ang krimen pero ang amin nababalitaan at mapapanood eh puro krimen.
Mm. Yun na nga po sa nangyayari. Kaya yan din po yung pakiusap namin sa mainstream kasi po, uh, ang na-news talaga yung mga isolated cases na tulad niyan. Kasi ako po, ngayon, paglabas ko sa bahay, hindi ko, wala naman ako nakikitang saksakan. Pagpunta ko dito sa palengke, wala naman ako nakikitang snatching. So, I mean, kung paano ito ipakita sa news, yun yung pumapasok din sa atin. Kasi nakikita natin eh. Kaya sabi natin, sana nga rin po, uh, maliban sa mga negative na mga news, eh, makita din po yung ganda ng ginagawa ng gobyerno.